Welcome back to my channel. This is Leoniel Vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Share na din po para kahit papaano ay makatulong po. Maraming salamat po. Dito po ako sa seaside. Nag-aabang ng mga barko, mga maliliit na ship. Ayun po, naka-parking yung mga, ayun o, naka-parking yung mga malalaking barko. So, ito na. Mag-ano tayo, magtambay tayo ng mga barko. Ang mahangin dito, ako lang mag-isa. Naantay ko yung friend ko. Ayan, oh. Ito waiting shed po ito, hindi, hindi po ito bahay. Waiting shed po ito. Ayan, oh. Second floor po ito. Kaya mapapanood mo lahat yung mga dumadaan dyan na barko. Ayan, oh. Yan yung park.
Etong barko ang laki, oh. Ano kayang laman nito? Ayan. Oh, grabe ang laki, oh.
Ang klase to, oh. May ano siya. May kwan sa kalawin sa taas, tuktok niya.